Ralph!
Excuse me.
Kwarto na?
Ito pa oh! Yep.
Kwarto na yan, kwarto na yan.
Yep.
Ralph!
Mix, mix.
Bread.
Girl na lang, bro.
Hindi ka mag-aate ngayon, mag-enjoy ka. Ate, ate, kami.
Wait,
Watch one here.
Couch muna tayo.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, Ralph. There's something that I've never told you something before.
Sorry, ah. Just try to eat first.
Legit.
Ralph, and it's something that I can't tell you. I swear I can't tell you.
Okay, so, don't tell. Don't tell, honey.
I swear I can't tell you, Ralph.
If you can't tell him, don't tell.
Please, I can't tell you.
Get out of the house.
Tubig, tubig muna, tubig.
Ralph!
Drink water, then you can tell Ralph.
Pumunta ko, bro.
I can't tell Ralph.
Oh, I know. You can't tell Ralph. That's why you need to drink water. You need to hydrate.
Mo, ano sabi mo?
Kuya, hindi nila malalaman kung nasan ako. Promise! Nagtatago ako dito sa labahan.
Ezra, kumalma si Trina! Pumunta ka dito!
Yung setting Klarisse de Guzman.
Pupunan ko yung lapel ko! Maligo ako!
Ang housemates nilapitan na si Klarisse.
Huwag niyong pigilan. Pigilan ka.
Okay. Ah, sino yung lapel?
Water mo na.
Wait, wait. Tubig muna.
Hindi, I love you.
Water yan?
Ilang
This is the what?
Feeling ko naman sinisave niyo lang ako. Kasi nagluluto ako.
Hindi! Personally speaking, love ka naming lahat.
Yes! Dahil sa'yo, naging totoo simula nung OA. Wala nang tinatakutan ng mga housemates.
Habang si Klarisse Ang housemates, inalalayan si Klarisse pagkaahon nito.
Kuya, uwi na ako ngayon.
Ma, wag ma. Ma, naghapan ka lang. Sige na.
Hindi, uwi na ako ngayon.
Ma, ano?
Gusto na umuwi. Gusto na makita yung mama ko.
Ma!
Uwi na kayo dito.
Hindi, ma. Mas okay ka na pag andito ka, ma.
Gets namin natin.
Sinabi ni Kuya kanina.
Pero ngayon kailangan ko magluto para sa inyo kasi wala kayong kakain.
Ma, hindi ka lang pagluto, ma, personality mo. Isa ka sa nagpapasaya dito. Para ka naman sira eh.
Bukas, unahin natin yung letter ni Ate Klang, ha? Okay? Ko naiintindihan ko bilang